Good morning, good morning sa inyong lahat mga ka-idol. Uh, thank you so much, no? At uh, hindi ko nakarating dito sa lungsod ng Davao, lungsod ng Tacurong po ang malakas na bagyong Tino. So sa mga nasalantaan dyan, uh, sana po ay gabayan kayo ng Panginoon na sana po ay makayanan nyo na, makayanan po ninyo yung calamity or uh, bagyong Tino na dumaraan mga ka-idol. At alam ko naman na pinararanas ng Panginoon yan kasi gusto ng Panginoon na bumalik tayo, bumalik kayo sa kanyang piling mga ka-idol. So sana ay yung mga taong hindi pa nakakilala ng Panginoon o nakakilala na pero hindi na nila tinatangkilik o hindi nila uh, hindi nila po uh, pinag pinahalagahan po ng uh, gawa ng Panginoon sa atin. Wala tayong magagawa mga idol kung walang Panginoon. So kailangan natin uh, magpasalamat sa lahat ng bagay kung anong meron tayo. At kailangan natin magpakumbaba, no? Sa lahat, hindi tayo maging mapagmataas kung anong meron tayo. Good morning once again at uh, mag-intro muna tayo para makapagpatuloy tayo dito sa ating ginagawa. Ayan. So, update natin na ngayon. Dito tayo mga idol ngayon dito sa likuran itong bubong na ito ay uh, lalagyan na namin ng purlins kasi yung purlins na ginawa naming patungan doon sa harapan ay tinanggal na namin at dinala namin dito at para may kabit na rin dito. At bago pala namin to kabitan ng purlins dito ay kailangan muna namin pinturahan yung wall na yan kasi mahirap na pag uh, malagyan natin ng bubong, no, bago tayo magpintura kasi kung magliliha tayo yung mga alikabok ng skim coat ay pumunta din sa bubong. At uh, kung mag-, kung mag-apply tayo ng primer baka matuluan pa yung bubong natin. So ganyan. Sana po ay nakapagbigay tayo ng konting tips or idea sa aming gagawin dito. Okay, at i-update natin din dito paligid para makapag-umpisa na. So dito may bagong pintor tayo na uh, nagtrabaho, no? Kasi yung pintor na isa nating kasama si Yan Yan ay nagkaroon po ng problema. Ang kanyang asawa po ay nadisgrasya sa nadisgrasya sa motor at uh, hindi na po siya nakabalik dito kasi wala na po magbabantay sa kanyang asawa at ang kanyang mga anak ay nag-aaral, kailangan po may mag-aalaga. So thank you so much. Ah, mayroon lang nakuha. At dito naman kagabi, ah, kahapon pa pala, nag-umpisa na sila dito. Oh. Nagkabit na sila ng roll up. Ito po yung kulay, kulay blue yung ginamit. Oh. Makabit na nila dito mga ka-idol.
Umpisahan na nila. Ano, kabit. Mamaya na ito matapos na ito mga ka-idol. Ayan. Ayan. Abang-abang lang kayo mga ka-idol para at least matapos na. Konting update tayo dito sa nagaganap mga ka-idol. Ito yun, sa taas. Ayan. So, bali pala ang nagbubong dito. Natapos na namin paggawa ng purlins kanina. So, yan. Sila lang muna dyan kasi maghanap muna tayo ng makakain, no? Maghanap tayo ng ulam para sa tanghalian mga ka-idol. Ayan. Sila muna dyan ang nagkabit dyan. Dalawa lang sila ni, ano, ni Agaw at saka ni pamangkin si Badjun.
Tapos yung ibang kasama natin nang doon sa taas nag-apply ng flexiban po sa flooring, no? Sir, sir, ito na to. Pansog talong. Pag, ah, pag kuwan pabukal. Oh, relax na, Part. Ha? Prituhon na yung talong. Pansog talong. Unya na pod. Naglaksa. Ayan, ka-prepare na po. Mga ka-idol, at natapos na rin natapos na rin namin sa wakas ang paglalagay dito ng bubong. Dito kami sa ilalim, naglagay kami ng bulkay. Papakita natin mga ka-idol kung ang, anong magandang tips dito sa gilid na wala na. You know. Ayan. Kung makita nyo yung bubong natin dito mga ka-idol sa gilid. Yan po ay ginagrinder namin para mabaon siya sa ilalim yung bubong. Yan o. Napakalinis. So makita nyo yung bubong talaga ay nakabaon sa wall para wala siyang tubig na dumaan dito. Yan. Napakakampat lang pala pagkalagay.
Ay, ay, ipakita.
Ah, mawala lang yan mga idol. Lagyan natin ng tubig mamaya para malinis. Yan. Linisin mo pare ha, kay nakita sa viewers natin. <laughs> Ayan mga idol oh. Ayan. Kunting kalinisan na lang. Yung, yung gagawin, linis-linis na lang. Asa man tong silig lanot to? Ano silig lanot? Silig lanot. Liga na to. Kailangan nating linisan, no?
Ay, la pare.
Prebe, pero matag silig, prebe. Silig lanot.
Ah, sugat-sugat, tirada nyo. Pero sa red. At dito mga ka-idol ay pina-applyan ko ng flexiban yung taas mismo ng commercial building kasi nagmo-moist yung ilalim. No? Ayan. So marami-raming flexiban dito ang naubos. Uh, kailangan oh, ganito yung mga kadalasang problema sa ating mga viewers na palaging naghihingi ng advice kung paano daw susolusyonan yung kanilang mga uh, slab. So dito kasi ang nangyayari dito, walang walang bubong dito sa taas. Uh, ang pintura natin sa ilalim, kailangan natin proteksyon, ano? Kaya in-applyan natin dito ng flexiban sa taas at uh, hinaluan na pala natin yan ng simento. Yung flexiban, tulad ng sinasabi ko, yung isang uh, galon, katulad niyang kalaki ng galon na ganyan, kailangan haluan nyo kahit isang kilo lang na simento, tapos uh, haluin nyo ng mabuti bago nyo i- uh, ipahid. So ganyan, no? Ang pagka-apply, kung makikita nyo, ganyan, no? Ganyan ang pag-apply. At kung matuyo na yan, balikan nyo ulit ng kahit tatlong ano, tatlong ulit nyo gagawin mga ka-idol para at least sealed na sealed po yung mga maliliit na mga bitak o mga crack, no, sa ating. Hindi, hindi talaga kasi yan maiwasan mga idol kasi pag simento talagang uh, pag dumaan yung mga lindol ay nabibitak siya or may mga crack na kaunti, pero ayan yung kadalasan na solusyon natin na ginagawa. Ayan, lagyan natin ng flexiban kasi yung sa ilalim nito mga idol ay wala naman po siyang tulo pero nagmo-moist or kumbaga parang may tubig siya sa ilalim, no, na nag, uh, nag ano ba tawag diyan, yung nagbasa, pero hindi siya tumutulo, parang nag ano lang ba sa ilalim, moist lang talaga. So ganyan ang solusyon mga ka-idol, at least nakapagbigay tayo ng konting idea.
Yan, konting update tayo mga ka-idol, no? So, yan. At uh, magandang hapon pala sa inyo dyan. So, update natin dito at uh, tatapos na palbit ng roll up, no? Ayan, no? Sample ring. Uh, tapos na yan, bali dyan, mayroon na yan. At saka dito. Mayang gabi papakita natin lahat kay isarado natin yan. At dito naman, yung tangki ay ilipat na natin doon. At dito sa gilid naman, inumpisahan na nilang mag uh, asintada ng hollow block dito mga ka-idol para at least makapag-umpisa na tayo mag-flooring dito sa harapan, no? Clearing muna natin to. So, laki-laki pa yung clearing natin dito mga ka-idol, oh. Thank you so much sa lahat po na nagsuporta, no? Ito po yun, oh. Itong gilid, kung makikita niyo. Asintada dito naman ngayon. Tapos natin dito na para makapag-continue tayo sa ating mga plans sa buhay sa susunod nating mga project mga ka-idol. So thank you so much. Yan lang po muna ang update natin sa araw na ito. At uh, sa kabila ay natapos na po yung pag uh, lagay ng bubong namin. Pa paikot tayo dito. Ikutin natin mga ka-idol. Dito kulang pa po sa pagliha dito. Ayan o. Ayan, kulang pa po. Kailangan pa itong iliha. Na-applyan na din niya primer three, oh. Ayan, yan mga ka-idol ay natapos natin yan sa paglagay ng bubong dyan banda, no? So, ayan. Makalat pa yung area natin pero wala po yung problema. Madali naman lang yung linisin pag matapos na tayo dito mga ka-idol. Pagpasensyahan yung kalat mga ka-idol. <laughs> Ayan. So dyan nakatambak yung mga pintura natin, no? Ayan na, madali lang natin natapos yan. Kanina pa yan natin inumpisahan paglagay ng purlins. Tapos kinabitan natin agad. At uh, pumunta tayo dito, dito sa likuran. Tulad ng sinabi ko, pininturahan natin yan kanina dyan banda. Dito, papunta dito sa ilalim. Bago natin kinabitan ng bubong. So, thank you so much. Magandang hapon sa inyong lahat mga ka-idol, mga kababayan. Thank you so much sa patuloy na suporta sa ating munting channel, BITOY'S Daily Mix Vlog. No, at uh, oras na naman para i-shout out natin ating mga mahal na viewers, no, na araw-araw po na lagi pong nagpapa-shout out dito sa ating channel. So thank you so much pala sa lahat ng nagpapa-shout out at uh, sa lahat po ng ating mga silent viewers dyan. Thank you so much sa inyo mga ka-idol. Kaya sa inyong patuloy na suporta po tayo po ay uh, patuloy rin na nag-upload ng ating mga video. At least makapagbigay din tayo ng kakaunting kaalaman patungkol po dito sa ating karanasan sa pag-construction, no?
Kapag share tayo ng idea at uh, sa gusto pong matuto dyan, just comment down below para at least makapagbigay tayo ng idea, makapagbigay tayo ng uh, solusyon kung may mga katanungan kayo mga ka-idol. Uh, unang-una, maraming salamat sa inyo. At uh, ngayon, ngayon mag-shout out muna tayo, no? So shout out kay uh, Angelica Okso from Pasig. Yan, thank you so much Angelica Okso. Shout out sa inyo dyan sa Pasig. Ingat ka palagi, idol. Yan, thank you so much. At Boy Velasco. Thank you so much Idol Boy Velasco sa patuloy na sa suporta po, no? Shout out sa iyo dyan. At Helen Grace na Benoit from Cavite. Thank you so much Idol Grace Helen, no? Thank you so much sa Cavite dyan. Nagpapa-shout out ka at uh, maraming salamat sa iyong pag-comment o panonood sa ating mga videos na ina-upload. At uh, shout out na rin natin si Lily Rose Coronado from Banga, South Cotabato. At Idol Jusdada Ridobanti from Mandaluyong City. Thank you so much Idol Jusdada Ridobanti sa iyong walang sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Thank you so much Idol. At uh, Melinda Porras from C D O. Thank you so much Idol Melinda Porras from C D O. At uh, Amarjita Amarjita Laurenti from L E Germany. Thank you so much Idol sa L E, no? Maraming salamat Idol sa iyong panonood sa ating video. Thank you so much Idol sa iyong suporta. Shout out sa iyo dyan. Uh, Amar Amarjita, no? At Banghit Yufia, shout out sa iyo Idol. Banghit Yufia, ingat ka palagi Idol. Thank you so much sa suporta. At Alice Estrella from Hong Kong, shout out sa iyo Idol. Alice Estrella from Hong Kong. Thank you so much. At shout out na rin natin ang ating mga mahal na mga uh, tagapagbigay ng pakulay sa ating uh, live. Kaya nahihiya na ako mag-live mga ka-idol kasi uh, nahihiya ako pag uh, binigyan ako ng mga pakulay. So thank you so much, no, sa namigay ng mga pakulay. Uh, shout out kay Pia Vlog. Thank you so much Pia Vlog sa iyong kabaitan at suporta at sa pagbibigay ng pakulay sa ating live. Thank you so much Idols Pia Vlog. At uh, Flora Nibins, thank you so much Flora Nibins. Natalie Johnson, thank you so much. Lulu Binit, thank you so much Lulu Binit. Marlon De Leon, thank you so much. Marieta Noto Vlog, thank you so much. Mar Merly Arandia, thank you so much. Shout out sa inyo. At B C Made, B C Kitchen, Idol B C Made, B C Kitchen or Chip Maria, thank you so much. John Dre Yungko, ayan, shout out. Ana Valeriano, uh, Adriano, Lorenzo Adriano at Don Regis Cabilino. Thank you so much sa inyong lahat mga idol. At nakikita nyo sa likuran ay malapit na po tayong matapos sa ating project no mga ka-idol. So thank you so much sa lahat po ng nagtitiwala sa ating YouTube channel. At yan lang po, no? At nagpapasalamat din ako sa lahat ng sumusuporta sa Pugong Biyahero mga ka-idol. Maraming salamat. Dahil po sa Pugong Biyahero team, maraming mga kababayan tayong natutulungan. Tulad ng nagkakaroon ng lindol doon sa Cebu, mga ka-idol. Kung ating babalikan ay malaki pong tulong ang pagpunta nila Sir Paul doon, pagbibigay ng mga tulong, no? So thank you so much talaga sa Pugong Biyahero Team. Malaki pong naitutulong sa ating lugar o sa ating bayan, no? So thank you so much sa Pugong Biyahero Team, panguna ni Sir Paul at sa kanyang mga kasamahan sila Peter Paul at Ray Arap, no? At si Idol Peking Bombay at saka si Madam Yula at sa mga kasamahan pa na G R T V at Tots T V. Thank you so much sa inyong lahat sa patuloy ninyong suporta mga ka-idol sa kanila. Dahil po sa inyo ay nagkakaroon po sila ng uh, kalakasan sa araw-araw sa pag-continue uh, sa kanilang life para mapagawa pa, magagawa pa nila ang uh, kabutihan sa kapwa. So thank you so much. Silang po muna ang vlog natin sa araw na ito. Ingat kayo palagi mga ka-idol at sa mga Bisaya, amping mo kanunay, and God bless us all. Thank you so much. Bye bye.